One po, siyempre, affected naman tayo ng El Niño. Ano po, kasi nga, madalang talaga yung ulan, no, in first quarter hanggang itong towards the second quarter. Pero we have to remember po kasi last year pa dineclare ang El Niño eh, di ba? Sabi nila, tatamaan tayo ng last quarter. But very fortunate naman na yung last quarter ay inulan tayo, di ba? Meron pa tayong mga bagyo, ganyan, na nag-recharge ng ating mga dam, irrigation dam, ang ating aquifer, ganun po. Kaya nung nagtanim yung ating mga farmers, meron silang mga source of irrigation water na nag-sustain din ng kanilang mga pananim hanggang towards the first quarter. Ayan po. Tapos, sabi nga natin, itong second crop natin ng palay, yung mga farmers natin ng palay, no, palay mainly, ay hindi po yung nagtatanim pag walang assured irrigation water.
Yes.
Ayan po, so yun ang isang kwan natin, preparation natin. Kaya yung mga nagtanim towards the end of the ano, stage ng kanilang crop, growth stage ng kanilang crop, parang nasustain ng natitirang tubig yung kanilang mga pananim. Ang performance naman natin sa ating ano, sa production performance natin sa palay, may mga affected din, no? At sabi ko nga po, at the micro level, may mga affected po yan. Pero pag i-compute natin at the macro level, maliit lang po yung atin pong ano, ating kabawasan sa ating pong target production sa second crop. Yun po. Ganun din po sa mais kasi nag-start po yung main cropping natin ng mais last quarter din.
Yes.
So towards the ano, tong first quarter, patapos na rin yung kanilang ano po, yung anihan. Ang tinamaan lang sa mga mais talaga, yung mga nag-second crop, knowing na ano, may El Niño phenomenon pa rin sila. So talagang sila din yung affected, no? And parang sumugal din lang sila, no? Kasi traditionally, pag nagtanim sila ng second crop, pag walang El Niño, talagang nakaka-survive naman yung kanilang mga rice crop. Yan po.
Yes, ma'am, estimated po natin, ma'am, sa palay at saka sa mais po natin. sa mga
Ay, nako, yan po ang parang wala ako nasa record po namin. For specifics, paki-coordinate na lang po sa PDRRMO, nandun po lahat yung mga reports po natin.
Ma'am, are we saying po na manageable po ang epekto ng El Niño sa
Oh, hindi naman masyado. Hindi masyado ang effect sa atin. Kasi we have to know kasi pag ano, pataas ng rainy season, talagang dry season na, no? So parang even without El Niño phenomenon, talagang matindi ang sikat ng araw, madalang yung ulan, yan ang kwan eh. Yan yung pattern ng climate sa Pangasinan eh. Tapos ito naman, pag rainy season na talagang, ayan, bumabaha, lalo na dyan sa mga low-lying areas. Ganun yung ating kwan eh, type ng climate natin sa Pangasinan.
So minimal lang po talaga yung epekto po nito sa
Yeah, at the macro level po, minimal.
So, hindi kailangan mag-ano, ma'am, kasi may possibility parang localized na state of calamity. Hindi, no need.
Localized, parang hindi naman. Opo.
Ma'am, sa ngayon po, kamusta po yung transition po natin? Ngayon kasi pag-ulan-ulan na naman at ayan na naman po yung mga tinatawag na yung mga baha, La Nina po ngayon, mula sa El Nino ngayon, La Nina.
Lalo La Nina.
Correct, correct. Opo, opo.
Kamusta po ang paghahanda po natin, ma'am?
Yun pa rin, ano, siyempre, kwan po, tawag nito, nag-identify na rin po kasi kami ng mga high-risk areas, no, sa kwan, sa Pangasinan, yung mga flooded areas, siyempre, yung mga nasa low-lying areas, sila yung mga most vulnerable, mga ganyan, sa mga nasa riverbanks, gano'n. Yung mga iba, nag-ano na po kami, yung strategy, for example, yung mga iba nag-a-adjust na ng kanilang cropping pattern, yon.
Yes.
So, parang, kailan ba yung matindi ang pagbaha? So, iniiwasan nila yon. So, yun, pagbabago ng cropping pattern. Una din yung ano, pagtatanim din ng mga high-yielding varieties na kwan lang, yung, ano ba to? Short term, early maturing varieties na ganun po.
Mm.
And then, other mitigation measure na kwan din ng ating mga farmers ay continuous din po yung ating mga ano po, ang ating pong coordination sa ating po mga farmers regarding yung ano ba ang epekto ng kwan po ng itong La Nina. But yun nga, after ng dry season kasi talagang wet, rainy season na sa atin eh. Kaya, di ba, talagang we expect yung talagang matinding pag-ulan. Yun yung ating talagang type ng ating climate sa Pangasinan.
Mm.
So, we hope for the best din sa ating mga farmers.
Ma'am, last na lang, ma'am. Ma'am, last na lang. Kasi sabi ng PAGASA, mga fourth quarter daw in-expect ang tama ng La Nina, epekto.
Third quarter.
Yes, fourth year daw po yata eh. Oh, yes, ma'am.
Fourth quarter?
So, yung short term po ng mga tanim, so sa tingin po niyo kakayanin na ng ano?
Fourth quarter is September.
Opo.
Parang patapos na rin yung ating kwan doon.
Tapos na.
Patapos na yung ating pong cropping season.
Cropping season first quarter.
Actually, September, yun po yung ano, tapos na yung kwan ko, cropping kwan ko. Planting ng ano, first crop. So, parang ganun, sana makaligtas ang ating mga pananim. Yun nga, yung kwan, ang mga bagyo kasi ano eh, di ba?
Unpredictable na.
Oo, unpredictable, tapos tatama sila pag anihan na, parang ganun, di ba?
Oh,
Yung sutil ba? Sutil ba? <laughs>
Ma'am, sa inyo pa rin po, ma'am, no, under po, of course, sa mango po natin kasi nagkaroon problema, nag-oversupply po ngayon sa Pangasinan po dito sa mango.
oversupply tayo.
Yung nga eh, happy problem, ano?
Oh, sa atin, happy tayo ng mga consumer,
Oo nga.
Pero sad problem dun sa
sa
Oh, mango
mga,
mga mango growers natin.
growers.
yun nga, eh, tinatanong ko, ano bang kwan?
Kamusta, ma'am?
Kasi bagsak presyo, di ba?
Yes.
Which is, ano kasi tayo eh, yung law of supply and demand, ano?
Mm.
Pero, yun nga, lagi naman gano'n, no? Pag mataas ang supply, Tama, okay lang yung demand, pareho pa rin yung demand, so babagsak yung presyo. So siguro ito yung pag-aralan. Pero sabi ko happy problem kasi masaya lahat ng Pangasinense. Noon, konti ang harvest, mataas ang presyo, kwan tayo, parang ayaw nating bumili kasi mahal. Pero ngayon, affordable siya. So parang every Pangasinense has the access sa mga tamis na mangga ng Pangasinan. Pero para dun sa mga kwan naman, sa mga agripreneur natin, yan, kasi ang taas din ng mga inputs na ginamit nila. So, ito yung kwan na ano, may mga kwan kaming ano, sa agribusiness, yung marketing, i-strengthen namin yung ating mga market linkage para dun sa ating mga mango growers, processing din siguro. Ayun. Eh, at ano din yun, kasi problema natin ang tsetse fly, no? So parang ano, parang to me, parang it's a good indication na yung problema natin sa tsetse fly ay na ano, na-address na.
Na-address na, okay.
Yes. Ayun ang pinaka-importante kasi eh. Did you know na nawawala na ng pag-asa ang ating mga mango growers dyan sa tsetse fly to the point na yung mga iba, pinapatay na nila yung, kina-cut na yung kanilang mga mango trees. Pero ngayon parang ano, yung major problem natin, pest problem natin, so parang na-address na yun. So it's a good indication na parang nawawala na yung mga kuwan natin, mga major problems natin sa ano, sa mango industry. So yung marketing, yun ang kuwan natin, eh, mag-i-meet namin yung ating mga mango growers kung ano magandang kuwan natin for this coming kuwan naman, for this coming cropping season, fruiting season ng ano, ng mango.
So you mean po, ma'am, no, dahil po sa intervention po ng DA, of course, ng OPAG, dito po sa Kurikong, kung kaya't nawala na yung tsetse fly?
Yes, parang ganun po.
Nawala na po yung problema, kaya nagkaroon ng oversupply po natin.
Siguro po, yes po. Pero it's a good indication kasi. It's a positive ano, result sa mango industry na kuwan, bubuhay ulit. I mean, parang nawawala na yung, na-address na yung problems natin sa tsetse fly, which to me is the ano, yung talagang pinaka-major pest natin sa mango, tsetse fly.
Okay.
Thank you.
IFM News.